Mother Lily Monteverde, pumanaw na sa edad na walumpu't lima. Nagdadalamhati ang industriya ng showbiz sa Pilipinas sa pagpanaw ng kilalang movie producer at showbiz icon na si Lily Monteverde, na mas kilala bilang i Mother Lily. Pumanaw siya noong umaga ng Agosto apat, dalawang libo at dalawampu't apat, sa edad na walumpu't lima sa Medical City, Pasig City. Ang kanyang pagpanaw ay nangyari anim na araw lang matapos pumanaw ang kanyang asawa na si Leonardo Father Remy Monteverde noong Hulyo dalawampu't siyam, dalawang libo at dalawampu't apat. Nakatakda sanang ipagdiwang ni Mother Lily ang kanyang ika-negatibo walumpu't anim na kaarawan sa Agosto labinsyam. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ng pelikula ay may malaking epekto na mararamdaman pa ng mga susunod na henerasyon. Paano magpapatuloy ang legacy ni Mother Lily sa industriya ng pelikula? Si Mother Lily ay isang pangunahing puwersa sa industriya ng pelikula sa Pilipinas. Itinatag niya ang Regal Films noong Agosto isang libo siyam na daan at animnapu't dalawa nang manghiram siya ng sampung libong piso mula sa kanyang kapatid na si Jessa Yu para makuha ang karapatang ipalabas sa mga sinehan ang banyagang pelikulang All Mine to Give, isang libo siyam na daan at limampu't pito. Hindi siya nagkamali ng desisyon dahil naging box office hit ang pelikula. Ang tagumpay na ito ang naging simula ng Regal Entertainment, na naging isang malaking kumpanya sa industriya ng entertainment sa Pilipinas. Bilang isang tagahanga ng pelikula, tumatakas siya sa paaralan para makapunta sa Sampaguita Picture Studios at umaakyat ng bakod para makita ang kanyang mga paboritong artista. Nang maging producer siya, nakabili siya ng lupa at bahay sa tapat ng Sampaguita Pictures sa Quezon City at kalaunan ay naging kaibigan ang mga producer nito. Ang kanyang hilig sa pelikula at galing sa negosyo ang naghubog sa Regal Films bilang isa sa mga pinakamatagumpay na production companies sa bansa. Paano nahubog ni Mother Lily ang Regal Films gamit ang kanyang galing at hilig sa pelikula? Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ang Regal Films ay naging pangunahing manlalaro sa pelikulang Pilipino na gumagawa ng daan-daang pelikula at palabas sa telebisyon na kinagiliwan ng mga manonood sa buong bansa. Ngayon, nagdadalamhati ang pamilya Monteverde sa pagkawala ng kanilang mga magulang, kabilang ang kanilang mga anak na sina Winston, Sherida, Rosel, Dondon at Goldwyn. Habang nagbibigay pugay ang mundo ng entertainment kay Mother Lily, marami ang nag-iisip sa kanyang hindi malilimutang epekto at pamana na iniwan niya. Ang kanyang hilig sa storytelling at dedikasyon sa paglinang ng talento ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga filmmaker. Ang kanyang impluwensya sa industriya at kakayahan na maghanap at magtaguyod ng talento ay nag-iwan ng marka na maaalala pa ng maraming taon. Ano ang matututunan ng mga susunod na filmmaker mula sa pamamaraan ni Mother Lily sa paggawa ng pelikula?